Tumiki ano no, public apology sana kay Presidente ah, Bongbong Marcos.
Kasalanan ko ba kung nailagay yung pangalan niya doon sa report na yon? Was that my fault? I don't think so.
Sino itong kongresistang ito? Nako po, bakit ganito yung mga pag-uugali ng mga bagitong kongresista na kung umasta akala mo ay kung sino, is sila is locally elected. Imagine nyo po mga kababayan, ah, nakahiya naman sa kanilang pagmumuka na itong si Senator Bato de la Rosa ay kailangan daw humingi ng kapatawaran kay President Bongbong Marcos dahil binigyan niya ng pagkakataon na madinig ng taong bayan ang patungkol sa isyu ng P D E A documents na kung saan ay nakapangalan nga po noong twenty twelve ang pangalang Bongbong Marcos Junior alias Bonget at itong isang artista na si Maricel Soriano. Ano po ang kanilang karapatan para utusan at mamaliitin ang isang senador na nagtatrabaho at binigyan ng daan na malaman ng taong bayan ang pangyayari noong twenty twelve?
Ah, sana no, ah, ako nakikiusap kay Senator Bato, we call on him no. Ah, tumiki ano no, public apology sana kay Presidente ah, Bongbong Marcos dahil talagang ang ang dahilan lamang ng komite na pag na, na hearing ng komite to, committee na ito is para ipahiya no ang ating pangulo. So nananawagan ako, nakikiusap ako na kung walang mapatunayan sa hearing na ito na ebidensya no, ah, sana no ah, humingi
Malinaw na nga po na may ebidensya, sasabihin pa na walang ebidensya. Ito po ha mga kababayan po natin. Ang kanilang pakikialam kasi nagpapatunay lang na sila po ay mukhang nagiging trolls itong mga kongresistang ito. Kasi in behalf of President Bongbong Marcos Junior, sila po yung nagsasalita. Eh hindi naman sila yung spokesperson. Ah, hindi naman sila yung P C O. Hindi po nila yan mandato supposed to be, mga kababayan po natin. Kaya ang pinagtataka po natin, mukhang naiba na po ang trabaho ng mga kongresista na ito. Ah, sila na po yung nagiging spokesperson o behalf nitong si Bongbong Marcos. Ah, at uh, sana po naman, eh, huwag niyo naman utusan ang isang senador. Kunting respeto naman po ah, kay Bato.
Yung uh, sabihan ako na kahit na kahit na hindi na kailangan yung pirma ko because they already have fourteen and they only need thirteen to unseat the uh, Senate President. Kahit na hindi na kailangan, immaterial na yan, kung pipirma ko hindi, but still, narinig nila na I was poised to join the minority. I, I, I was really uh, uh, contemplating seriously to join the mi- minority after uh, that incident. But uh, I was uh, persuaded by Senator Chiz and Senator Alan Cayetano na please uh, stay with the majority. Huwag kang pumunta sa minority. So, sumama ka na lang dito sa majority. And uh, ma- mas mabigat na rason dyan talaga is that Among us three uh, magka-batch na P D P senators, Senator Bong Go, Senator Tolentino, and myself, we forged a covenant na majority wins. In every uh, voting situation, talagang kung lalabas sa voting is uh, two against one, obligado yung one sumunod doon sa two, sumama sa two. So, in this case, nangyari sa silang dalawa talaga ay uh, uh, nag-decide na sumuporta kay Senator Chiz Escudero. Ako ay naiwan. I want to be, to stay with, uh, uh, ayaw ko sana. You know, pero, yun nga, may usapan kami na obligado sumama. So, yun. Uh, pinirmahan ko yung yung uh, resolution, but that was already immaterial because they already have fourteen, that they have already declared victory. But uh, at least on my part, masaya rin ako kahit because uh, Senator Chiz is a very magnanimous uh, victor. Kahit
So ito pa po, isa pa po sa nililinaw po ha, ni Senator Bato, eh, inamin niya kasi na pumirma po siya, mga kababayan po natin, sa nangyaring kudeta po uh, para patalsikin itong si Senate President Zubiri. Ngunit ang para sa kanya ay pumirma na lang siya dahil sa kanilang kasunduan ng kanilang partido na dapat majority wins po. Dahil uh, pumabor nga po itong si Senator Bong Go at itong si Senator Tolentino, kaya pumirma na lang ito. Pero nililinaw niya na goods po sila ni Senator Zubiri. Pero hindi po natin na uh, talaga ma-deny na itong si Senate uh, President Zubiri o dating Senate President Zubiri ay masama po ang kanyang loob, mga kababayan, sa mga senador na pumirma against po sa kanya. Kasi parang isang insulto po yan, mga kababayan po natin. Lalo na maganda naman po ang kanyang pamalakad. Ang nagka-problema lang kasi talagang may uh, outside force talaga na gumawa ng paraan para masibak siya. In the first place, kinontra niya ang Chacha at uh, People's Initiative. Nung huli na lang siya, medyo pumabor sa Chacha dahil nga po kinausap sila nitong si President Bongbong Marcos Junior Ngayon, mga kababayan, eh dahil hindi niya naharang ang pagdinig sa Senado patungkol sa P D E A documents, dito na po siya ginawa ng paraan. Ang tanong, ano ang pangako kay uh, Jinggoy Estrada at kay Chiz Escudero para pumalit dito ah, kay Zubiri? Yan po ang uh, matinding katanungan na kailangan natin pagbantayan. Hindi kaya posibleng ma mawawala na lang basta itong kaso ni Jinggoy? Magiging kontrolado kaya ang Senado ng Malacanang?
Oh. May, may sabi mo niya, may Kumar siya sinasabi, di ba? Uh, James Kumar. So baka yun, yun yung kinukote niya na source ng kanyang, kaya siya nagsasalita na gano'n.
So last na si James Kumar.
Hmm?
Last na si James Kumar. Baka mamaya pag may sinabi na naman iba na yung si Morales.
James Kumar, James Kumar na po yan mga kababayan po natin. Ako, mikos-mikos na aking kapatid. Ganun ba yan? <laughs> Nako, nalito po ata si Senator Bato at mukhang naisahan po ata nito si James Kumar. Oh. Kita nyo naman mga kababayan po natin, eh, pang hotel yung suot nito, hindi naman na uh, pang ospital po itong robe na kanyang suot. Ah. Ako po, mukhang naisahan talaga itong Senator Bato at mukhang <laughs> kasabwat pa ata ang isang senador na nagngangalang. <laughs> Panoorin na lang natin baka
Sinabi niya kahapon, gusto niya patawag si Lam.
Wala na. Si James Kumar. Titingnan natin si James Kumar. Pag magsabi si James Kumar, yes, I am instructed by Lam to, to talk to these people, then pwede siguro. Pwede.
lokohan, hindi man naamin yan. Eh, yan nga yung drama nila, eh, posibleng may sabwatan pa dyan eh. Malay natin si Jinggoy kasabwat din, di po ba?
May denial ba siya kahapon?
Hindi, di ba gusto niya i-clear yung name niya, wala siyang alam.
Oh, gusto nga niya i-clear name, pero I stop him from doing so because he is in sick bed. Kung may mangyari dyan sa kanya, makukonsensya
<laughs> Ito yung sick bed niya po, oh. Nakahotel lang mga kababayan. <laughs>
naman ako.
Pero kung sabihin ni James Kumar na meron nga, may, may Malacanang factor, how would you uh, direct the flow of investigation?
Well, just leave it to me. I will decide. I will cross when the when the bridge is constructed. Huh? <laughs>
Marami na pong galit kay Senator Bato, ano, na mga umaasa na talagang dikdikin niya sana si Ochoa, eh, no? Pero hindi umobra eh. At uh, hindi niya pa naharangan yung pag-contempt kay uh, Morales. So ang good news lang po dito mga kababayan, eh mukhang papalayain na po itong si Morales.
What what sin have I done in order for me to seek an apology? Please tell me, anong kasalanan ko para ako maghingi ng kasalanan ng apology? Kasalanan ko ba kung nailagay yung pangalan niya doon sa report na yon? Was that my fault? I don't think so. Mas malaking kasalanan ko siguro sa Pangulo kung being chairman of Public Order and Dangerous Drugs. Wala akong ginagawa dyan sa mga impormasyon na yan na hanggang lumaki, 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 hindi ko inaksyonan. Mas lalo siguro kung may kasalanan sa taong bayan.
Yan nga po ano mga kababayan po natin, ang gusto nilang humingi po ng kapatawaran itong si Senator Bato. Pero nanindigan po ha, itong si Senator Bato na trabaho lang at walang personalan. At hindi po ito hihingi ng kapatawaran dahil sa kanyang ginawang pagdinig sa Senado. Yan ay uh, thumbs up po yan. Saludo po tayo sa iyo, Senator Bato, at kayo po ay naninindigan. At itong pagpapalaya po kay Mister Morales, mga kababayan po natin, ay mukhang matinding uh, pag-uusapan pa nila ito. Dahil itong si Jinggoy Estrada mukhang hindi papayag, mga kababayan po natin. So itong si Picoy naman ay talagang ginamit lang itong sakripisyo ah, ng mga grupong kung sino man ang nasa likod para makontempt din itong si Morales. Kasi nakikita ko talagang nagpa-contempt itong si Picoy para itong si Morales ay makontempt din at hindi makapagkontra itong si Bato dahil pumayag din itong si Estrada na i-contempt nga itong si Picoy. So isang malaking uh, laro po ang ginawa nila sa pagdinig sa Senado. At mukhang uh, itong si Bato ay pinaglalaroan po ni Jinggoy at itong si Picoy. I'm not sure lang po mga kababayan, pero yan po yung aking mga analysis po na posibleng totoo, posibleng hindi. At pati itong drama po ha, nitong si Mister Kumar. Eh, sana po ito'y drama lang. Eh mamaya mahirap na magkatotoo itong drama na kanyang ginagawa, mga kababayan po natin. Ah, at uh, dapat respetuhin niya po yung gobyerno ng Pilipinas kung saan nandito siya ngayon. Huwag niya po paikot-ikutin ang senador. Tandaan po natin, foreigner po ito. Kaya kung mapapatunayan na sangkot ito sa umano'y pagbanta ng paggurgor dito kay Mister Morales, palagay ko dapat ito ay masibak. Ah, mapalayas ito sa ating bansa. Ibalik yan sa bansang Mikos-Mikos, mga kababayan. So ipanalangin po natin na maging okay po itong si Sir Morales at makakalaya na kahit pa humaharang itong si Jinggoy. Yan po yung ating dapat pakaabangan, mga kababayan, dahil hindi ata papayag si Senator Bato na maiwan sila dyan sa Senado kapag magkaroon, mata, magbe-break na po, magsimula na ang kanilang uh, pagbe-break nitong Senado. Maraming salamat at yan lang po yung ating mga update, mga kababayan. Kung nagustuhan niyo po yung video ito, huwag kalimutan mag-like at mag-comments kung kayo po ay may sariling opinion, saloobin, sentimento patungkol sa isyong ito. Maraming salamat.